Parcel mo.
Nagbigay na kapitbahay.
Ay, bigay ng kapitbahay.
So, si Mami, pipinturahan niya ng tong ano. Yan, binisita po nila kami. Diba? Ang dami nating ano dito. So, magpalagay din kayo niyan. Kung maaari, magpalagay din kayo. Good morning! Andito na ulit tayo sa tapat ng school ng mga bata dahil hinatid namin sila, galing kami doon sa kabilang bahay. Kain! Ate, kain ka? Almusal? Hello country!
Pagkain mo.
Wow!
Di ikaw na. Si ate, Pilipino.
Sinangag American Bridge.
Dating na oh.
Palang pag oh.
Ano na? 6:35.
Oh, ano? Jogging ulit ako mamaya. Para pumayat ako.
Ang dami dito nagja-jogging.
Jogging tayo, mami!
Ha?
Jogging!
Pagod na. Oo, 3 a.m. pa lang.
Eh.
<laughs> Sabi nga, hindi daw counted yung house chores sa exercise. Pero di ba, paano ka pa makakapag-exercise kung pagod ka na nga sa house chores? Na dati? August.
Dito lang talaga bibidyo natin yung isang bahay.
August ano ba ngayon?
Pang-apat.
Mula sa?
Nakababa eh. Nakatingin sa bahay. Eh, video mo yan.
Alin nga dyan? Itong pinipinturahan? Ha?
Good morning! Mapag ngayon dito. Mapag ngayong umaga. Marami tayong dalang mga gamit oh. Unti-unti namin yung mga pwedeng dalhin galing doon sa kabilang bahay. So meron tayong dalang isang maliit na table at saka isang patungan pa na may drawer. Mga DIY din natin dati.
Ang kapitbahay mo may ano?
Oh, kapitbahay natin oh. Gawa na oh.
May gate.
May gate na, tapos na. Siguro ngayon na yan. Baka this week na yan i-turn over.
Dala ni Daddy yung kanyang mga DIY table. Yun yung sabi ko sa'yo, nandito yung tubig.
Ayan. Nag-start na si Mami ah. Start na si Mami magpintura. Nire-recycle lang namin yung ano namin, lumang mga furnitures. So si Mami, pipinturahan niya lang tong ano, table. Bali, eto desk to na ginawa ko para sa anak namin eh. Kasi nung pandemic kailangan nila ng ano, pandemic kailangan nila ng gamit pang homeschool. Nagagalit si ate. Pinagalitan yung foreman. <laughs> Tapos na siguro to. Paano na oh. Nagalit niya si ate ah. Napagalitan niya tuloy pati foreman nila.
Yung mga ano mo, carpentry mo na.
Noong panahong ano naman, woodworking naman yung ginagawa ko. Pero sa susunod magwo-woodworking ulit tayo para may mailagay tayo dito sa gamit sa bahay. Kaya gawa-gawa ulit tayo ng mga ganyan. Isa ngayon, re-recycle lang muna natin para ano. Wala na namang gagamit doon. Bale, ang gagawin natin dito, patungan na lang ng mga gamit sa kitchen. Tsaka ito, oh. Tapos may drawer tong kasama. Yung drawer. Madumi na eh kasi kulay puti. Nalalagyan ng mga kung ano-ano. So, kulang na sa pintura to. Ah.
Mabigat ba? Buo pa yung kahoy.
Siguro to turn over yan. Te, kailan te turnover yan?
Bukas po.
Ah, bukas na? Ah.
Madali nga ako, 2 araw lang.
Ay, balik kayo pala tagalinis.
Robot? Hindi, marami naman po naglilinis dito.
Ah. Ang pangalan niyo, te? Pangalan niyo? Si Darling.
Kaya iba tawag nila sa akin dito.
<laughs> Ito, gawa galing yan sa IKEA. Yan. Ito naman, Pekeya. <laughs> Pekeya. Gawang Cavite. Ano yan? Ano yan? Limited edition. Na.
Limited, isa lang.
Limited kasi isa lang, wala na ano yan. Wala nang gusto umorder.
Hindi na maupo.
<laughs> Walang gusto umorder dyan. <laughs> Coffee, ano to, di ba?
Coffee station na.
Coffee station. Coffee station yan. Ay, wala na. Kain po tayo. Meron kaming sinigang spam.
Tira ng mga
Tira-tira. Sabi ko, maglo-low carbs na ako eh. Kaya sakit na yung tiyan ko. <laughs> Ang bilis bumigay. Ito na, itong harap namin, oh.
Is.
Ang bilis, natapos. Gawa na kaagad siya.
Alam niyo yung
Bukas na kaagad yung kanyang ano, turnover. Galing, no?
di ba nung ano, na kinukwento mo pa lang sa kanila na Yung sinisipat-sipat ni Kuya, inaayusan maigi yung ano,
Ah, oo, yung inaayos yung pintura.
yung pinakaganon na yung molding.
Oo, yung inaayusan niya yung pagmasilya.
Mm.
O, ngayon, tapos na.
Bilis. Mabilis itong nagawa. Kasi parang magkakasabay sila dun, isang halera.
Oo. Mabilis yung part.
Pero ito na.
Mabilis siyang gumawa yung unit na yan.
Ba kung naalala nila, sabi natin, oh, may bintana agad.
Ayun o, yung si Kuya yung nagkagawa dun. Kaya muna tayo. Sarap po. Avocado.
Ito naman.
Ayan, meron tayong kukunin dito. Merong nagpadala sa atin. Sir, may nag-iwan po dyan.
Nandito sir sa isang gate.
Sa kabilang gate. Salamat po.
Sir, ito na yung ano mo.
Oo nga.
Parcel mo.
Nagbigay na kapitbahay.
Ay, bigay ng kapitbahay. Sige po.
Swerte kami.
Swerte ba?
<laughs> Thank you po.
<laughs> Salamat po ah.
Ay, mabigat pala.
Mabigat.
<laughs>
Meron na yung bigay sa atin. Nakakatuwa naman.
Ang laki ng box. <laughs> Ang bigat.
Kaya, sabi maliit lang daw na box. Pero ano, bigat pa.
Thank you po.
Thank you very much po. Woohoo!
Thank you po.
Tingnan niyo po mga kapitbahay, oh. May nagpadala po sa atin. Ano, bigay din po ng kapitbahay natin dito. Ito po, tingnan po natin kung anong laman nito. Swerte natin, no? Meron tayong ganito. Salamat po. Thank you po talaga. Tingnan natin. Tingnan po natin.
What is that?
Let's see.
That's peanut butter.
Yes! Dami.
Donut! Wait, 3, 1, 2, 3. This is for like a whole.
Binigay sa amin.
This could last for like a whole entire year.
Thank you po. Napakadami.
Tingnan nyo, meron kaming ano, peanut butter binigay sa amin. Ang dami ko. Mahilig pa naman talaga kami sa peanut butter simula na. Right, 100?
Thank you po.
<laughs> Salamat! Tingnan nyo, meron pang nakalagay. Oh, thank you. Dapat kami magti-thank you eh.
Ang dami po.
Tikman na natin. Tikman na kaya natin, no?
Tinapay.
Myla's peanut butter. Sa kapitbahay natin to. Binigay sa amin. Subukan natin. Wow! Sa kapitbahay natin to. Kung gusto nyong order sa kanila, oh. Oh, sabihin nyo lang sa akin. Bibigay ko yung contact niya. Nakakatuwa naman. Guys, oh. Tingnan nyo. Ah, may mga bumi.
May mga buo-buo. Pakita ko sa inyo ha. Yan siya. Oh, may buo-buo. Bagong gawa to, mami, kaya wala pang manti-mantika sa taas kasi bagong gawa.
Wow, you can eat. Now we don't have to worry we're going to the store.
Patikim.
By the way, guys, I'm eating Nutella.
May ano, namilig kami sa ganito.
May mani pa. Mas masarap pa to sa ano eh, yung pandesal.
Sarap.
Gardenia lang eh.
Sarap ba?
Yeah. Look.
Dami. <laughs> Kakagawa yun.
Ano sabihin silang ano? Hmm?
Sarap!
Daddy, may sabihin silang...
Thank you, Bob. We appreciate it. We're gonna go to Tita Marivic and Tita Jaisel, and we brought the peanut butter. We're gonna give our peanut butter because Dad said it tastes very good, so we'll give it because we want them to try it. Tita Marivic! Tita! Tita Marivic!
Si JM!
Tita!
Ay, thank you.
May nagbigay po sa aming kapitbahay. Ang dami, isang box.
Thank you.
Nag-send lang po siya sa ano.
Ay, sige.
Say bye-bye, tita.
Bye po!
<laughs>
The peanut butter. Tita Jaisel! Tita! Tita! Tita Jaisel!
Hi, Tita Joy!
Hi po! Hi, Tita Joy!
Hi, Tita Joy!
Umalis lang si Jaisel. Alis na kayo?
Ay, bibigay lang po. May kapitbahay. Ay, hello po.
Ay, yan yung husband ko. Oo, karating lang ngayon.
Ay, basa eh.
Okay lang po. Okay lang po.
Dinala namin lahat kagad dito.
Henry, bless my love. Hello!
Yan yung makulit na sa vlog. Oh, he's always watching you.
Okay lang.
Whatever your dad for the DIY, he's a fan. <laughs> Oh, sa JM, may meeting?
Inaraw.
May meeting po.
Ah.
Eh, may kapitbahay po nagbigay. Isang box.
Oh!
Pinadala po dito. Iniwan sa guard.
Masarap.
Masarap.
Masarap. Sige, try namin.
May mga buo-buo po.
Tao po!
<laughs> Mahal ko. Ito dapat ang doorbell ka. Dapat ito, di ba? Tingin ka doon.
Tao po!
Ayan.
Tagalog.
Ako po.
<laughs>
<laughs>
Hindi mo ba naalala yung bato?
Yeah, but where did you get it?
Diyan lang, sa tabi-tabi. Pinagulong-gulong ni Daddy. Uy!
Hello po! Meron po tayong bisita. Kamag-anak po natin. Bagong pinsan po. <laughs> Ayan po. Yan, nandito po ulit si Ma'am Joy, si Sir Richard po. Kasama na po si husband. Yan, binisita po nila kami. Diba? Ang dami nating ano dito. Magkakamag-anak lahat ng nakakuha dito sa ano eh, sa editions.
Family ano yan? <laughs> Subdivision.
Parang hindi na to subdivision, compound lang. <laughs>
Compound na, compound. Compound.
Meron akong pabango. Ah, hindi ako mapaniwala. <laughs>
I saw your happiness when you got it.
Did you? Did you?
Yes.
Did you see how happy I was?
Yes. Not only we got peanut butter, Dad got a perfume.
<laughs> Tingnan nyo naman, oh. Galing Dubai, pabango. Hindi na ako maliligo, magpapabango na lang ako. <laughs> Unboxing. Bango, mami. Naamoy ko na kagad. Oh, ganda, mami!
Wow! <laughs> Ang ganda!
Wow!
Tingnan nyo!
Amoy. Mayamanin. <laughs>
Amoy mayaman. Yeah! Happy dance!
Wag mahulog. Wag mahulog yan.
Mama!
Papasok sila sa school, oh.
Huh?
Umihi ka ulit?
No! I see ulit.
Tingnan nyo yung ano nila, dala-dala nilang mga gamit, napakarami. Oh, dalawang bag. Ay, tigisa silang bag. Tapos meron pang paper bag. Oh, yan pa. Mga,
Paper bag? That's not a paper bag.
ano ba yan?
Eko bag.
Eco bag. Oh, may eco bag. Tapos may mga ano pa, isa pa to, project. Ito yung mga ano nila, merienda tsaka lunch.
Lunch.
Diba? Oh, kamukhang kamukha ko eh.
Sino?
Yung dalawa.
Hindi oh. Thank you.
Ayan.
Ang makasal.
Tapos, ayun na. Math assignment review nakalagay. Oh, yung pinadala sa amin peanut butter, oh. Ma'am, thank you. Pinadala sa aming peanut butter ni Ma'am May. Oh.
Thank you po.
Diba?
Magbigay po kami ng sum sa teacher po ng mga bata.
Hindi. Magdadala daw po sila sa ano, school. Para ibigay nila sa teacher.
Say thank you, ma.
Thank you.
Thank you. Eh. Ayos ba tayo?
Yes. Oh, 6:30.
Okay. Punta na kami sa school. This is it! Bango ng pandesal. Tamang-tama to sa ano. Sa binigay sa atin na peanut butter. Yummy, yummy! In the tummy! Let's go!
Mga kapitbahay, ginagawa na yung ano namin dito, yung trench oh. Papakita ko lang sa inyo. Yung trench, yung daanan ng tubig galing sa parking or sa garahe nyo papunta sa drainage. May tubo. Kailangan din po yan, magpalagay po kayo niyan para ano, yung tubig galing sa inyong garahe. O kapag naglinis kayo ng ano ng garahe or naglinis kayo ng sasakyan, diba? O kaya kung may alaga kayong mga aso tapos siyempre iihi po yan dyan sa garahe ninyo. So pag maglilinis kayo, didiretso siya dun sa drainage, hindi na siya pupunta dun sa may kalsada para hindi nakakahiya sa kapitbahay. So yun ang pinaka-purpose nun. Mas maganda, di ba? Mas malinis sa kalsada. So magpalagay din kayo niyan. Kung maaari, magpalagay din kayo. Ako na lang mag-i-skim coat niyan pag-aaralan ko. Hintayin ko lang malagyan to ng na flashing. Tapos ano ko na. Kasi pag umulan, nadaan pa yung tubig dito eh. Pero kapag na-flashing na yan, okay na. Papahiran ko na yan. Ako na bahalang mag-ano dyan. Maglaro dyan. <laughs> Tingnan nyo, ang ano, ang luwang, no? Ang luwang ng ano, ng parking area namin. Diba? Mga kapitbahay, oh, tingnan nyo yung ano, yung paypay ng pinaka gate. Yan, ganyan na yung bukas niya. Nung una, suko. Suko siya nung una, ngayon, ano na, maganda na. Madali na yung mga ipapasok yung sasakyan. Hindi katulad nung una, hanggang ganyan lang yung bukas. Nung una, ganyan lang bukas. Ngayon, hanggang ganyan na. Subukan natin kung ang sasakyan, itong kotse ay sasayad kapag pinark natin to sa loob. Kasi meron ng trench. Ha? Try natin ha. Sana okay. Sana walang problema. Kahit paatras, kahit pasulong. Mas madali kasi pag paatras eh. Huwag kang sasayad.
Ipasok na yung sasakyan na. Ipasok na. Yay! Laki pa eh. Lawak pa, no?
Ikaw na lang ayaw nila.
Hindi ba tatali yun? Nakatali?
Hindi. Yan na. Kasya na dalawa. Yan po. Kasyang-kasya po yung ano. Kasyang-kasya po yung pick up. Dito nga dapat ano pa eh. Maluwang pa eh. Kaya lang pababa kasi masyado.
Meron pang space.
Pero may space pa rin sa likod. Kaya lang kasi lalagyan ko ng mga tools eh. So ganyan na siya sa likod. Kasya pa naman, makakadaan pa rin naman. Ayan. Tapos dito, ayan. Ganyan siya kalayo pa. Pero kung dikit sana dun sa ano. Ayan na, yung dalawang sakyan namin. Galing. Galing, di ba?